Pisan, pumunta ka din ay tayo magiinom. Ari ang inumang walang kabuhay-buhay ay. <laughs> Kita mo ga, pisan, ang iniinom namin iyan oh. Fundador, Jane, wala lang pulutan. Aring alak na aray mauubos sa pagarnay-garnay na walang pulutan. Sanay na rin namang mag-inom ng walang pulutan. Ay ako pa naman ang tatakutin ninyo. Sige, inom. Walang aayaw ng hindi ubos iyan ha. Sino ga namang mawiwiling dumayo din sa loobang aray?
Maligo ka na pagkain.
Alak at alak nga lang talaga ang hanap ay kahit walang pulutan. Gadalagok ng alak ay ngibit ay. Kahirap ga na rin inumain. Talagang napapaisip na lang ako sa inumang ari ay. Kung bakit tuwing hapon lagi na lang ari ang hanap. Kailan kaya, pisan, mawawala ang alak sa mundo? Ay laging hanap ay ng tao. Ang sarap naman ng binabaray. Jane, Fundador. Ah, bakit kiti pulutan ay hindi makabilay? Akala ga ninyo, kung ngayon ay tagmangga na, ay di kay araw-araw mangga ang pulutan namin diyan. Natatandaan ko na unay, nung kabilang taon, yung kumpare ko dumayo din ng inuman ay summer. Ay eksaktong kabungahan ng mangga din sa amin. Ay ang daming bunga ng mangga din ay. Nung unang dayo ng kumpare ko, pinagtalop ko agad ng mangga. Siguro yung mga kalahating kilong mangga yawn. Tapos nung padalawang araw ay dumayo ulit. Pinagtalop ko ulit ng mangga. Piko naman. Tapos nung patatlong araw ay hinihintay ko ang kumpare ko. Ay hindi na bumalik. Sabi ko'y, bakit kaya hindi napunta ang kumpare ko? Ay tatlong araw dadayo sa amin ng barik ay. Tapos ako'y namalengke at bibili ako ng pang-ulam. Ay nakita ko ngayon ang kumpare ko sa palengke. Ang sabi ko'y, "Pare, bakit hindi ka na bumalik nung ikatlong araw?" Ang sabi sa akin ng kumpare ko, "Saka na ako babalik, pare, pag hindi na tagmangga." Ang sabi ko naman ay, "Bakit kakaw?" "Ay pare, kaya hindi na ako nakabalik," ang sabi sa akin, ay siya daw ay nagtatay na. Ang sabi ko naman, "Ah, ganun ga?" Napahiya tuloy ako ay sa kumpare ko. Yung naman dalawang araw, puro mangga. Kaya yung kumpare kong ayaw, pag makikita ka, lagi kong nayayakag din sa amin, ay talagang dalaan na. Ayaw nang dumayo ng inom sa amin. Kaya kung kayo ay dadayo din sa looban, lagi ninyong tandaan, ay magdala na kayo ng pulutan nang hindi kayo lugay. Tapos arang si Apaw na aray, lagi namang pahiga-higa din ay, hindi naman nainom. Gustong mamulutan, wala namang mapulutan. Kaya kami pag nagiinom din ay at nadini si Apaw, talagang napapailing na lang ay. Sa mga magtatanong, yan nga pala ay pinsan ko, second cousin. Mabait ho yan, hindi ho gasino nag-iimik yan. Lalo na ho sa picture, walang kakibo-kibo iyan. Tapos may ka-video call si Apaw na iyan. Kinausap ko yung ka-video call. Ang sabi sa akin ni pareng Luis, may pagtawag-tawag pa si Archie eh, hindi rin naman magkakaintindihan. <laughs> Kaya sa hilig niyang tumawag, ay lagi namang daing ang tinatawagan niya. Hindi naman daw magkaintindihan. Tapos aring puntong aray, inangangalhati na ang alak, ay wala pa rin pulutan. Naking mauubos din nga rin ng pagarni-garni at pagartaw-gartaw. Lasa ko'y lasa mo'y, mga tulala lahat. Ay walang kaimik-imik ay. Paano ga makakaimik ay alak at alak nga lang talaga ang binabarik, wala man lang pulutan. Kaya pag aray naubos, ay panamang-panamang pantulog aray. Kita naman ninyo, At inabot na kami ng gabi din sa pag-iinom na aray. Wala man lang kayong nakitang kapulupulutan sa lamisa. Yan, malapit nang maubaws. Kaunting hinga na lang itaw. At magkakaayawan din. Talagang kakahiya mo nga lang iwanan eh, mga kainumang aray, pagkagarnay. Tamang-tama ang inom na aray, pantulaw. Buhay na naman si Pisan. Siya, paano Pisan? Sa isang araw ulit tayo ha. May bisita lang ako sa bahay. Ay hindi naman maaaring hindi ko mapupuntahan. At baka makatampo ang tao, mahirap na. Sige, Pisan ha. Sa isang araw.